Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Ja Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte para matupad ang anumang mga hinihiling natin sa buhay. Kung kayo ba ay mahilig na mangarap at kung kayo ba ay merong mga ninanais na makamtan, mga hinihiling, mga gusto nyong makamit, pasok lamang kayo sa videong ito kung nagnanais kayo na matupad ang mga kahilingan nyo. Kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, tamang-tama ang videong ito para sa inyo. At kung gusto ninyo na matupad ang mga matagal na ninyong hinihiling sa inyong buhay, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Ang paggawa ng pampaswerte ay laging sinasamahan ng one hundred percent na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob, alisin ang mga negatibo mong naiisip. Iwaksi mo muna ang mga yan para hindi maging negative ang ma-attract mo. Dapat lagi kang maging positibo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito para makapag-attract o makamit natin ang mga hinihiling natin sa buhay, makamit natin ang mga pangarap natin. Gumawa ng mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte. Kung kayo ay panatiko sa mga pampaswerte, gawin at sundin ang aking ibabahagi. Mangangailangan lamang tayo dito ng pouch, kahit na anong kulay, at mangangailangan din tayo dito ng papel. Ang papel, dapat punitin muna yung sa gilid. At mangangailangan din tayo dito ng blue na panulat at isang cinnamon at isang dahon ng laurel. Susulatan ang dahon ng laurel ng sacred code na seven four one. Ang sacred code na ito ay para matupad na mabilis ang ating mga ninanais, mga na, ang mga hinihiling natin. Sa papel, ilagay ang inyong buong pangalan at inyong birthday at ang inyong mga wishes. Halimbawa, salamat dahil meron na akong brand new car. At tutupiin na papalapit sa'yo ang papel ng tatlong beses. At saka mo ngayon ito ilalagay sa pouch. At saka mo lalagyan ng isang cinnamon para mas mabilis na ma-attract ang mga hinihiling mo sa buhay. Mas mabilis na matupad. At saka ilalagay ang isang dahon ng laurel na may nakasulat na sacred code na seven four one dahil alam naman natin na ang dahon ng laurel ay may kakayahan itong magtupad ng mga kahilingan, protection, nag-a-attract ng swerte, swerte sa pera, tagumpay, swerte sa negosyo, lahat ng mga ninanais natin ay tinutupad nito. Lalagay sa pouch.
Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Kung kayo ay merong mga kahilingan na magkaroon kayo ng pera, magkaroon kayo ng magandang trabaho, ng malaking sweldo, na magkaroon kayo ng bahay, magkaroon kayo ng sasakyan, kung ano man ang mga hinihiling ninyo at kung gusto nyo itong matupad ng mabilis, gawin lamang ang pampaswerte na aking ibinahagi. Pagkatapos mong magawa ang pampaswerteng ito, hawakan ang pampaswerte at sabihin ang chant na aking ilalagay sa screen. At saka mo ito ngayon ilalagay sa iyong unan, sa ilalim ng iyong unan. Kapag natupad na ang iyong mga kahilingan, susunugin lamang ang lahat ng laman at saka mo ito hihipan sa hangin para madala ng universe ang mga kahilingan mo at bilang pasasalamat na din. Basta pakakatandaan na ang mga pampaswerteng ito ay magiging gabay at pampaswerte lamang. Hindi porke gumawa na kayo ng pampaswerte ay hindi na kayo kikilos. Siyempre, kumilos at magsipag, magtiyaga, magtrabaho at dumiskarte pa rin sa buhay para yung mga hinihiling natin ay matupad. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.